Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa EDSA People Power Monument para sa paggunita nga po ng ika-39th anniversary ng EDSA People Power Revolution ngayon pong araw.
Check. Sound check 1 2 test 1 2 3. Check 1 2 test 1 2 3.
Ano?
Check, check.
At dito po gaganapin ang programa para sa anibersaryo na magsisimula nga po ngayong alas 8 ng umaga para sa wreath laying activity at flag raising, at mamaya po alas 9 yung iba pa pong mga aktibidad para po sa EDSA People Power Anniversary.
1 2. Hey, hey, hey. Check 1 2. Sound check 1 2 test 1 2 3. Check 1 2 test 1 2 3. 1 2 1 1. Hey, check, check, check.
Sa mga sandali pong ito, nakikita na po natin na nag-e-ensayo na itong mga taga-Armed Forces of the Philippines at naririto na rin po yung mga taga-National Historical Commission of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, MMDA, at meron din po mga sweepers dito, no, para syempre masiguro na kapag katapos ng programa ay magiging malinis kaagad dito sa lugar na ito.
Check 1 2. Mic test. Mic test. 1 2. Mic test. Hey, check. Hey, check. 1 2. Hey, check. Hey, check. Hey, check.
Of course, nariyan din yung Mama Mary na simbolo ng EDSA People Power Revolution dahil nga po sa pagdarasal ng Rosaryo ay naging mapayapa ang rebolusyon na ito. At sa punto pong ito ay makakapanayam po natin si Father Jerome Secillano, ang rector po ng Archdiocesan Shrine of Mary Queen of Peace, para bigyan tayo ng karagdagang detalye kaugnay dito sa programang gaganapin. Magandang umaga po sa inyo, Father Jerome.
Hi Maris, magandang umaga at sa lahat ng mga televiewers.
Una po sa lahat, Father, gaano po kahalaga na gunitain pa rin natin after 39 years, ito po nga EDSA People Power Revolution, at ano po yung significance nito sa panahon natin ngayon?
Mahalaga ang paggunita sa EDSA Revolution dahil ipinakita ng sambayanang Pilipino sa buong mundo na pwede tayong magkaisa, lumalaban tayo para sa laban sa katiwalian, naninindigan tayo para sa tama, at ay pinaglaban natin ang karapatang pantao, inayawan natin ang korupsyon.
Test.
So ito ay mahalaga na makita ngayon ng bagong henerasyon para tularan natin.
Check, check. A 1 2 test. Check A 1 2.
Hindi natin tinotolerate kung ano man ang nagagawang mali.
Check A 1 2 test.
Bagkus tayo ay dapat na manindigan at kumilos para masawata ang mga kamalian na nangyayari sa ating lipunan.
Check A. A 1 1 2. Test A 1 2.
Alright, Father, kanina binanggit na po natin yung iba pong mga activities na magaganap, no, like wreath laying, flag raising, and may programa po.
Check A 1 1 2 2 2 A 1 2 2.
Ano specifically yung mga activities na gagawin po ninyo mula sa inyong end, yung grupo po ninyo, Father?
Check A 1 1 1 2 2. Check hey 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 1 2 2.
Okay, dito sa National Shrine of Our Lady Queen of Peace, ang gagawin naman namin ngayon ay mga liturgical, sacramental activities katulad ng pagdiriwang ng banal na misa.
Check hey 1. 1, 2, 3, K, A.
Yung araw na to ay gusto din namin na gunitain ang faith component ng nangyaring 1986 People Power. Madalas na nakikita po natin yung mga wreath laying, yung participation ng mga politiko, pero nais naman namin dito sa National Shrine of Mary Queen of Peace ay yung faith component ng ibig sabihin doon sa nangyaring revolution, ayon nga kay Cardinal Jaime Sin, ay meron talagang intervention ng Mahal na Birhen. Nabanggit mo rin yan, Maris, na napakahalaga ng naging kontribusyon, partisipasyon, intervention ng Mahal na Birhen kung kaya nagkaroon tayo ng mapayapa at matagumpay na EDSA Revolution.
Yes po.
So ngayong araw, puro kami mga misa dito, nag-anyaya kami ng mga pare at saka obispo, at of course, inaanyayahan din namin ang taong bayan na ito naman ang pagkilala natin sa Mahal na Birhen at syempre sa ating pananampalataya at sa ating simbahan na naging bahagi din ng 1986 People Power.
Father, very quickly, bilang kayo rin po ang spokesperson ng CBCP, Catholic Bishops' Conference of the Philippines, meron po ba tayong karagdagang mga activities o mensahe sa mga Pilipino, especially ngayon po sa dinaranas po na critical condition ni Pope Francis?
Well, unang-una, ang sambayanang Katolika ay nananalangin para kay Pope Francis. Yung mga misa namin ay iniaalay namin para sa kanyang pagaling.
J, A, 1, 2, S, K.
Ang mga dioceses o arkidioceses sa buong Pilipinas, pati na rin sa buong mundo, nag-aalay ng panalangin.
J, A, 1, 2, 3, 2, S.
At umaasa tayo na ang Panginoon naman ay bibigyan pa rin ng lakas at tahasang pagaling ang ating Santo Papa. Yan ang ating pag-asam at naniniwala tayo na si Pope Francis ay makapagpapatuloy pa rin sa kanyang paggabay sa buong sambayanang Katolika at higit sa lahat kung papaano niya pa rin i-govern, i-manage ang ating simbahan.
Alright, maraming maraming salamat po sa inyong oras at sa impormasyon binigay niyo po sa amin, Father Jerome Secillano, Rector of Archdiocesan Shrine of Mary Queen of Peace. Happy anniversary po sa ating lahat.
Nakatakda ipatupad ng LTFRB ang comprehensive education para sa mga driver ng pampasaherong sasakyan at magiging requirement na ito sa pag-renew ng prangkisa. Kabilang sa mga ituturo ang first aid at anger management. Live mula sa Dagupan City, may unang balita si CJ Torida ng GMA Regional TV. CJ.
Igan ang pagmamaneho ng public utility vehicle ay hindi lamang trabaho kundi may kaakibat na responsibilidad upang tiyaking ligtas ang mga pasahero at iba pang motorista sa kalsada. Kaya naman para matutukan yan, nakatakdang magpatupad ang LTFRB ng Drivers Academy.
Nakatakdang magpatupad ng comprehensive education ng LTFRB sa mga driver ng bus, truck, jeepney at UV Express.
Ang hangad po ng LTFRB is mabigyan po sila ng education on road safety na phase 2 would be determination po ng kanilang cognitive ability.
Sa ilalim niyan, may gagawin na simulation ang mga driver gamit ang computer-generated system para masukat ang estado ng pag-iisip ng isang driver habang nagmamaneho. Layon din nitong matulungan sila sa anger management habang nasa kalsada. Sasailalim din sa pagsasanay ang mga konduktor kung saan tuturuan din sila ng first aid. Ayon sa LTFRB, magiging requirement na ang comprehensive education ng mga bus company sa pag-renew ng kanilang prangkisa. Magiging pilot area ang Metro Manila sa pagpapatupad ng Drivers Academy. Sa Ilocos Region, nagsasagawa na ng konsultasyon ng LTFRB 1 para sa naturang programa. Nilinaw ng LTFRB na iba ito sa ipinatutupad ng LTO.
Sa LTO, ang pangunahin nilang objective is yung skills of driving. Ngayon, for LTFRB, ang pinagkaiba naman natin is yung behavior and attitude.
Sa isang bus company sa Dagupan City, sumasailalim daw sa regular na seminar ang kanilang mga driver at konduktor. Pero malaki rin daw ang maitutulong na Drivers and Conductors Academy program sa kanilang mga empleyado.
Life safety driving, behavior-based safety driving, tsaka yung life safety driving, defensive driving.
Batid naman daw ng mga driver at konduktor ang kanilang responsibilidad sa kalsada, lalo na ang makaiwas sa anumang disgrasya.
Kondisyon kami, hindi yung may nararamdaman o may mga problemang iba.
Yung driver ko po, kinakausap ko para hindi po makatulog.
Nakatakdang ipatupad ng LTFRB ang programa sa Abril ngayong taon. Igan, sa pamamagitan ng programa, mabibigyan ng mga driver at konduktor ng number one, tamang kasanayan, yung attitude at kaalaman para hindi agad uminit ang ulo habang nasa kalsada. Back to you, Igan.
Maraming salamat, CJ Torida ng GMA Regional TV. Sa pagpatuloy ng pangangampanya sa Eleksyon2025, binahagi ng ilang senatorial candidate ang kanilang mga adbokasiya. May unang balita si James Agustin.
Nakipagpulong sa e-trike driver sa Boracay si Senador Bong Go.
Sa Villasis, Pangasinan, tinalakay nina Amira Lidasan at Representative France Castro ang pagpapababa ng presyo ng bilihin. Ang mga pangangailangan ng mga residente sa Zamboanga City ang binigyang pansin ni Senadora Imee Marcos. Inihayag ni Manny Pacquiao sa Bataan ng kanyang suporta sa Bataan Cavite Interlink Bridge Project. Idiniin ni Ariel Querubin sa Baras Rizal na patuloy niyang lalabanan ang korupsyon. Ang mga nagtitinda sa Alabang Public Market, kinamusta ni Willie Revillame. Ang matibay na pamamahala ang ibinida ni Senador Francis Tolentino sa Pasay. Kabilang ang kahalagahan ng pabahay sa mga iginiit ni Benhur Abalos sa Quezon City. Sa anniversary ng publication ng PUP, binigyang diin nina Nars Alin Andamo at Teddy Casino ang kahalagahan ng campus journalism. Nakipagkita naman sa mga weaver at estudyante sa Antique si Senadora Pia Cayetano. Si Attorney Jimmy Bondoc bumisita kay Puerto Princesa Palawan Mayor Lucilo Bayron. Si Senador Bato de la Rosa nag-ikot sa GenSan, pagbubutihin pa raw niya ang serbisyo sa bansa. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sugatan ng Vice Mayor at re-electionist na si ng Datu Piang Maguindanao del Sur matapos siyang barilin. Binaril ang hininalang sniper si Omar Samama habang nagsasalita sa isang programa sa Barangay Magaslong bandang alas 10 ng umaga kahapon. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Datu Piang, nagpapagaling na sa ospital ang Vice Mayor. Kinondena naman ng Ministry of the Interior and Local Government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pamamaril. Panawagan sila ng mabilis na aksyon kaugnay sa insidente para maparusahan ang nasa likod nito. Inimbestigahan naman ng LGU ang pamamaril. Labanan ng fake news, yan ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos kay bagong PCO Secretary Jay Ruiz. Ang bago namang Palace Press Officer na si Undersecretary Claire Castro, pumalag sa ilang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa impeachment ng anak niyang si Vice President Sara Duterte. May unang balita ang kasama nating si Ivan Mayrina.
Nang manumpa bilang kalihim ng Presidential Communications Office, malinaw ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos kay Secretary Jay Ruiz. Iparating sa taong bayan ang mga programa ng gobyerno at hindi gagamit ng fake news, kundi lalabanan ito.
Marami nagpapakalat ng fake news ngayon. Lalabanan po natin yan. Magkakaroon tayo ng public information responsibilities. Kung kayo mga vlogger, kinakailangan natin maging responsibilidad. May responsibilidad din sa tao na magsabi ng katotohanan.
Sinagot din ng anilay fake news ang kasabay niyang nanumpa na si Undersecretary Attorney Claire Castro sa unang salang niya bilang bagong Palace Press Officer. Kaugnay yan sa pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dahilan umano ng pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte.
Sa Senado, kritikal tungod si Inday. Ilang ang gustong tangtangon si Inday. Pamulitika ba?
Kay pagkahuman god ni Marcos, ug manaog siya, ug di siya magdiktador, may naagi ikapuli. Wala sila ikapuli o ang kontra nila si Inday.
Hindi tayo pwedeng maniwala sa mga pang-iintriga lamang na walang ebidensya. Nung panahon ni dating Pangulong Duterte, inamin niya, fiscal pa lang siya, expert na siya sa pag-intriga at pagplanta ng ebidensya. So ano pa ba ang ating i-expect sa dating Pangulong Duterte? O kaya mga kwentong nagpaplanta lang ng ebidensya.
Ang kabilang kampo umano ang may gusto ng kapangyarihan.
Ang paninira nila sa pamahalaan at sa Pangulo. Gusto nila ulit makuha ang power, ang authority.
Sinagot din ni Castro ang batikos ng dating Pangulo tungkol sa pagbebenta ng gold reserves ng bansa na ayon sa kanya ay labis-labis pero hindi naman idinedeklara kung saan ibinenta at sa magkanong halaga.
Ayon sa BSP, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity. How? Why? To pump up the economy. Even at the time of former President Duterte, trabaho na ito ng BSP. Hindi niya ba alam iyon?
Sa isa namang pahayag, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bumibili at nagbebenta ang BSP ng ginto bilang bahagi ng core functions nito. Kapag nagbenta ang BSP ng ginto, ang napagbentahan daw ay nananatili pa rin sa Gross International Reserves o GIR. Wala raw ibang layunin ng GIR kundi para matugunan ang pangangailangan ng bansa para sa foreign currencies. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Tuloy-tuloy ang pagdarasal para sa kalusugan ni Pope Francis na nasa ospital pa rin dahil sa double pneumonia. Para sa update sa vigil sa St. Peter's Basilica sa Vatican City, makakausap natin si GMA Integrated News Stringer Pia Gonzalez Abucay. Pia, tapos na ba ang vigil para kay Pope Francis?
Yes po, katatapos lamang po ng vigil na sinimulan ng alas 9 ng gabi dito sa Roma, Italia.
At Pia, may napansin ka ba dyan kung maraming Pilipino ba ang dumating dyan para magdasal, ipanalangin si Pope Francis? Alam mo naman, di ba, yung mga kababayan natin na talagang devout Catholic, eh talagang medyo ano sa pagdarasal na gumaling si Pope Francis. May napansin ka ba kung nadagdagan ng bilang ng mga Pinoy dyan, yung mga turista?
Actually, marami po akong narinig dahil syempre Tagalog yung salita. So nakita po natin ang presensya ng Filipino community sa ginanap na Holy Rosary this evening.
Tapos, Pia, araw-araw bang gagawin yung vigil at Holy Rosary dyan sa Vatican?
Yes po. Yan po ay sinimulan ngayong gabi at magiging gabi-gabi, papangunahan niya ng mga cardinals at ng mga collaborators ng Roman Curia at ng Diocese of Rome. So gabi-gabi po yan, alas 9 ng gabi, dito mismo sa St.
Oo.
Peter's Basilica.
Oo. Doon sa mga vigil na ginagawa, pagdarasal, may mga Pilipino bang sumasama sa vigil at yung mga nakatigil na dyan, yung mga nakatira dyan o nagtatrabaho sa Roma?
Opo, marami po. At saka sa totoo lang, mayroon din mga Sunday Mass ang mga Filipino community kung saan special intention po ang paggaling ng ating Santo Padre.
Oo. Pia, ikaw yung nandiyan dyan, mas madali ang pagkuha mo ng impormasyon, makakuha kung ano yung talagang update. Alam mo, talagang ang fake news ay laganap, eh, no? Kumusta ba ngayon si Pope Francis? Ayon sa Vatican, ano yung kalagayan niya as we speak?
Okay, kaninang alas 7 ng gabi dito sa Rome, nagpalabas ng update ang Gemelli Hospital ukol sa kalusugan ng Santo Padre kung paano nagdaan ang kanyang maghapon. According sa Gemelli Hospital, nagpakita ng bahagyang pagbuti ang kondisyon ng ating Santo Padre. At kahit pa nagkaroon siya ng mild renal insufficiency, ito daw ay hindi dapat ikabahala dahil ito ay under control. At pati ang kanyang blood analysis ay nakita rin na maayos ang kanyang hemoglobin at pati hindi rin siya nagkaroon ng respiratory crisis ngayong maghapon. So inaasahan ng lahat, ng marami, na magpapatuloy ang positibong pagtugon ng ating Santo Padre sa kanyang treatments.
Maraming salamat. GMA Integrated News Stringer Pia Gonzalez Abucay live mula sa Vatican City.
Maraming salamat po.
Mapapanood na simula sa February 26 ang pinakabagong GMA Integrated News Podcast na Power Talks with Pia Arcangel. Powerful ang pilot episode niyan dahil ang first guest ay si GMA Chairman, Attorney Felipe L. Gozon, na magbabahagi ng life lessons at kanyang secrets to success. May unang balita si Mark Salazar.
Sa kanyang podcast na Surprise Guest with Pia Arcangel, nagkaroon si Pia ng makabuluhan at masayang huntahan kasama ang ilang malalaking pangalan sa larangan ng sports, showbiz at iba pa.
As parents, tayo talaga ang architect sa magiging future ng anak natin.
Ngayon, mga influential na personalidad naman tulad ng business tycoons, tech innovators, award-winning artists at iba pang industry leader ang makaka one-on-one ni Pia sa pinakabagong GMA Integrated News Podcast na Power Talks with Pia Arcangel na magsisimula sa February 26.
Mabuhay and welcome to Power Talks.
Excited si Pia para sa bagong podcast produced by GMA DigiLabs.
I hope that from the show, viewers and listeners will be able to pick up stories that they will learn valuable lessons that they can apply to their own lives as well.
Sabi ni Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso, patuloy ang paghahanap ng GMA Network ng makabagong paraan para maabot ang audience sa iba't ibang online platform. First guest sa newest Kapuso podcast si Attorney Felipe L. Gozon, Chairman of the Board and Advisor at Chairman ng Programming Committee ng GMA Network. Dito nagkwento siya tungkol sa kanyang childhood,
Oh yes, I was so malikot.
Experience na. <laughs>
I was all over the place.
pamilya,
So, sir, what are some of the biggest joys you have as a parent and as a grandfather po?
Well, to see my children succeeding.
life lessons,
Sir.
Early on, I already learned never to argue with my mother. You will never win. So why argue?
ang kanyang leadership style,
I learned from that not to listen to excuses.
at realizations.
When you look back, your career, everything that you have accomplished, what would you say to your younger self?
In life, you have to set a goal. And when you achieve the goal, you cannot imagine how you feel.
Magkakaroon ng bagong episode ng Power Talks with Pia Arcangel tuwing Wednesday sa Spotify, Apple Podcasts at lahat ng GMA Integrated News social media platforms. Ito ang unang balita. Mark Salazar para sa GMA Integrated News.
Showbiz Chika, nag-open up si Mommy Dearest star Katrina Halili tungkol sa pagiging mommy in real life. Ikinwento ni Katrina sa Fast Talk with Boy Abunda ang unika iha niyang may autism spectrum disorder. 3 years old daw ang anak niya nang ma-diagnose. Pag-amin ni Katrina, mahirap sa umpisa. Gayunman, hinarap niya ito na at pinatherapy ang anak.
Ngayon, okay na raw ang daughter niya. Proud stage mom ng araw si Katrina sa anak na namana ang talento sa pagkanta ng tatay niya na si Chris Lawrence. Last year, nang pumanaw ang ex-boyfriend ni Katrina na si former Vice Mayor Jeremy Guiab. Kumusta na kaya ang love life ng Kapuso actors ngayon?
Pero ngayon, masaya ang puso mo.
Masaya. Masaya lang.
Are you choosing to be quiet about it?
Ayun na nga, Tito Boy, masaya eh.
Oo.
Showbiz!
<laughs> Basta mahalaga, happy ka.
<laughs> Masaya, yes.
Yes, samantala nalabas ang teaser ng GMA's first Viu original series na Slay.
Isa lang ang gusto ko, ang mabigyan linaw kung bakit at paano nasunog si Zack Zamora.
Kung may susunugin man,
Oh, murder thriller series na Slay na pinagbidahan ng ilang Sparkle Stars.
Kabilang dyan sina Gabbi Garcia, Mikee Quintos, Ysabel Ortega, Julie Anne San Jose at Derrick Monasterio.
Ooh.
Mapapanood ang Slay simula sa March 3 sa Viu.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.